Bihira mang mangyari, minsan ay may mga taong bigla na lang nakakakuha ng malaking halaga ng pera. Ang pinakamadalas na paraan ay sa pamamagitan ng pagmana ng kayamanan mula sa yumaong kamag-anak. Ang iba naman ay mula sa iba't ibang uri ng sugal tulad na lang ng pagkapanalo sa loto. Yun nga lang, kaunti lamang sa mga ito ang handang humawak ng malaking halaga ng pera at dahil dito ay mabilis din itong mawawala sa kanilang mga kamay. Ayon sa pag-aaral, mahigit sa 70% ng mga nanalo sa loto ay bumabalik uli sa pagiging mahirap pagkatapos ng 3 hanggang 5 taon. Ito ay nangyayari dahil wala silang idea kung ano ba ang dapat nilang gawin sa pera. Hindi kasi sila sanay magkaroon ng ganong kalaking halaga ng pera at hindi nila ito natutunan kung paano yumaman. At nasa isip nila na ang pera ay para lang gastusin. Kaya napakahalaga na magkaroon ng plano. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga dapat mong gawin kung sakaling yumaman ka bigla. Una, huwag ipaalam sa mga tao na may pera ka na. Ito ang iyong top priority. Isara mo muna ang bibig mo. Ang instinct kasi natin ay ipaalam agad sa mga kaibigan at kamag-anak na mayaman ka na. Ngunit di ka na nga mahirap, kaya privacy mo ang primary concern mo. Sasabihin mo din naman sa kanila pagdating ng tamang oras. Ito kasi marahil yung malaking pagkakamali ng iba dahil na rin sa ipinagyayabang nila ang kanilang bagong yaman, kaya naman marami yung pipila sa kanila para umutang at i-present yung mga soft story ng buhay nila para maawa ka at mapagbigyan mo sila sa hinihiling nilang pera. At once na bumigay ka sa gusto nila, ay malamang yung perang ipinautang mo ay di na rin babalik sa iyo dahil na rin sa iniisip nila na bakit ka nga ba babayaran, eh marami ka ng pera. Kaya kung may pera ka na o yumaman ka na, be quiet at tama na mismo yung ikaw at ilan lang yung nakakaalam. Ang pangalawa, bayaran mo lahat ng utang mo. Ito dapat ang unang expense mo once na natanggap mo na ang pera mo. Bayaran mo agad kung anong utang ang meron ka. Mapa-car loan man ito, housing loan, basta lahat ng utang na meron ka. Lalo na kung ang utang na ito ay may malaking interes. Dahil na rin sa pwedeng ang pera mo ngayon ay maaari maging pambayad mo na lang ng interes ng utang mo kung di mo ito aagapan. Bayaran mo lahat ng utang mo at umiwas sa mga pagkuha uli ng bagong utang. Ang pangatlo, huwag ka muna mag-resign sa trabaho mo. Ang pag-resign mo sa trabaho pagkatanggap mo ng pera ay pwedeng mag-result ng iyong pagbalik sa kahirapan at pagkaubos ng pera mo. Although ang sarap ng feeling na magpasa ng resignation at mag-enjoy na lang sa newfound wealth mo, tandaan na kahit gaano ka katamad ay kailangan mo pa rin may gawin para lumipas ang araw. At kung di ka naman papasok sa trabaho, then for sure ay nasa mall ka at pilit mong uubusin ang pera mo para lang maging busy. Although ang pagkakaroon ng pera ay nagbibigay sa iyo ng option na umalis sa trabaho, ngunit mas mabuting pagpatuloy mo na lang ang pagtatrabaho mo habang nagpaplano ka kung ano ang gagawin mo sa pera mo.
Ang pang-apat, secure mo muna ang pera mo at hayaan mo ito. Once na nasa bank account mo na ang pera mo at nabayaran mo na lahat ng utang mo, hayaan mo muna ito sa bank account mo. Dahil na rin sa kailangan mong pag-isipan na mabuti kung ano ba ang dapat mong gawin sa pera mo. Given na mayaman ka na, ikaw pa rin yung the same person na walang alam at napapaligiran ng mga tukso na bilhin ng mga bagay na gusto mo. Ang best advice ko ay huwag mo nang galawin ang pera mo sa unang 3 buwan. Medyo mahabang oras ito pero pakinggan niyo ako. Habang lumilipas ang mga araw ay nagkakaroon ka pa ng mas maganda at mas makabuluhang idea kung saan mo gagamitin ang pera mo. Kaya huwag kang maging impulsive. Ang panglima, invest in yourself. Tandaan mo na you need to learn before you spend. Kung gusto mo ma-maintain ang yaman mo, then kailangan matuto ka. Dapat maging financially literate ka na maintindihan mo how money works. Dahil kung wala kang alam sa tamang pag-handle ng pera, gagastusin mo lang ito ng walang pakundangan at maraming tao ang magte-take advantage sa iyo. Kung gusto mo magkaroon ng basic knowledge tungkol sa pera, best advice ko sa iyo ay basahin mo yung librong Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki. Although maraming controversy ang nakabalot sa author na ito, still ito ang the best book para sa mga nagsisimula pa lang sa financial literacy. Ang pang-anim, umiwas sa lifestyle inflation. Iwasan mo mahulog sa trap ng lifestyle inflation o yung pag-upgrade ng lifestyle mo dahil lang sa may pera ka na. Maraming mayayaman na tao, lalo na ang mga artista at dating atleta ang nahuhulog sa trap na ito. For example na lang, yung bibili ka ng bagong cellphone dahil may bagong labas, kahit okay pa naman yung ginagamit mo. Dapat isipin na kahit nakatanggap ka ng malaking halaga ng pera, ay di mo ito uubusin kakabili lang ng mga bagay para lang masabi na nakakaangat ka sa buhay o maipakita sa iba na mayaman ka na. Di mo kailangan magpasikat sa iba. Ngayong mayaman ka na, ang main goal mo dapat ay paano i-maintain ang yaman na ito. Pangpito, huwag ka basta-basta magsisimula ng negosyo. Yumaman ka lang pero di ka negosyante. Lahat tayo ay may pangarap na maging boss at sabihin sa mga tao kung ano ang dapat nilang gawin. Pero di porket may pera ka na, ay magiging successful din ang business idea mo. Although maaari mong masimulan ang business na matagal mo nang pinapangarap, pero tatanungin nga kita, ngayong may pera ka na, sasagarin mo pa ba ang swerte mo? Isusugal mo pa ba ang lahat ng ito para sa isang business na wala ka namang alam? Tandaan mo na 9 out of 10 businesses ang nagfe-fail sa unang taon nito. Kaya huwag kang basta-basta magpapaniwala sa mga online influencer o sa mga kamag-anak mo na nag-o-offer ng business opportunity. Kung gusto mo magsimula ng isang business, magsimula ka muna sa maliit kasi ang successful na business ay nagsisimula through trial and error. At kahit mag-fail ka, ay may pera ka pa rin na matitira para ayusin yung mga pagkakamaling ito.
Ang pangwalo, maging handa sa pagbabago. At some point, lalabas din ang katotohanan at malalaman ng mga tao ang yaman na meron ka. And the more na may pera ka, ay the more na magiging malaking target ka sa mga taong gustong makakuha ng pera mo. Malaking posibilidad na idedemanda ka kahit sa maliit na pagkakamali, lalapitan ka ng mga scammer na akala mo ay tunay na kaibigan mo, o simply igi-guilt trip ka ng mga tao para lang makakuha ng pera sa'yo o makautang. Tandaan na although maraming problema ang kayang isolve ng pera, pero maraming pagbabago ang mangyayari sa buhay mo. Ang pangsyam, focus ka sa health mo. Kadalasan, ang pagkakamali ng mga tao kapag nakakatanggap ng malaking pera ay nagse-celebrate kagad, yung tipong inom dito, inom doon, yosi, puyat, kain ng kung ano-ano na nakakasama sa kalusugan. Ngayong may pera ka na, ang isa sa mga goal mo dapat ay kung paano i-enjoy ito as long as possible. Try mong magpa-doktor at alamin yung mga pwede maging problema sa kalusugan mo bago pa lumala ito. Ngayong may pera ka na, mas may option ka na kumain ng mga healthy foods at makapag-exercise. Ang pangsampu, matutong mag-invest ng pera. Ang pera mo ngayon ay pwedeng maubos kaya dapat ay mag-isip ka ng mga paraan para ma-maintain mo ito. Isang magandang paraan ay sa pamamagitan ng investing. Pwede ka mag-invest sa stock market, Pag-ibig MP2, real estate, mutual funds, o sa business na alam mo. Consider mo kasi yung yaman mo ngayon bilang isang money tree na aalagaan mo at mamumunga ng prutas para ma-enjoy mo. Yun nga lang, may mga tao kasi na pinuputol agad yung money tree nila o inuubos yung pera para lang sa temporary pleasure. Tandaan nga lang na iwasan mo mag-invest sa mga bagay na di mo naiintindihan at sagarin ang swerte mo. Makipag-usap sa mga legit na accountant o financial advisors. Sa panahon ngayon na nagkalat ang mga fake gurus at mga financial advisors na ang habol lamang ay bumili ng mga course nila at mag-offer ng mga business nila, importante na maging mapanuri sa paghahanap ng mga legit na accountant at financial advisor. Seek professional help at makakuha ng mga ideas kung paano i-manage ang pera mo ng tama. Ayan ang mga tips ko sa inyo kung sakaling bigla kayong yumaman. Ikaw ba, kung sakaling makatanggap ka ng malaking amount ng pera, ano ang una mong gagawin? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivational business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.